Hindi ko gusto yung ugali ng mga admin sa aming condo unit. Mahal kasi yung rent. Yun ba yung dahilan bakit ako umalis ng Q C? Lahat po yan malalaman natin bakit ba ako umalis ng Quezon City at pumunta dito sa Bulacan. Bago pa ako nag-front row, nakatira kami sa squatter area. When I do front row, lagi ako napupunta sa ibang lugar. I stay in Baguio for three years, almost two years naman sa Cebu. And then two thousand seventeen, bumalik ako ng Manila at nagstay ako sa Quezon City. At first, gustong gusto ko kasi malapit sa palengke, malapit sa mall, malapit sa bangko, malapit sa office namin. At siyempre, I'm a single man that time. But suddenly, yung aking ex-girlfriend, nagpropose ako at nagkaroon kami ng baby. After three years renting ng single. Dahil nagkaroon kami ng baby, naging masikip yung aming bahay. Dumami ang mga gamit. Definitely, dahil habang lumalaki yung baby, especially noong pandemic, hindi siya nakakalabas, hindi nakakalaro sa labas, lagi lang kaming nasa taas. And I feel na kailangan niya ng ibang environment. Pangalawa, I rent sa condo, apartment namin. Nag-start ako ng seven thousand five hundred and then nung nagkaroon ng bagong management, umabot ng nine thousand pesos per month. Parking naman sa aking car ay one thousand five hundred nung nag-umpisa and then nung nagbago yung management, naging three thousand. So I have two cars. So six thousand yung parking ko. Pag tinotal mo yon, nine thousand at six thousand, ang ano ko ay fifteen thousand pesos. So ganun kalaki yung aking rent. So hindi pa kasama doon yung maintenance, yung kuryente, tsaka tubig. But bottom line, medyo malaki, no? Yung expenses yun at sa maliit na kwarto. And ako din, nung panahon ng ako ay single, focus ko ang pag-grind, do front row business. So hindi ko masyadong iniisip yung future na bahay. As long as I have a car, napupunta ko yung gusto kong puntahan, lagalag kami, enjoy pa rin, no? Pero when I have family, I realized na it's good na magkaroon ng sariling bahay. So, nag-research ako, inaral ko din para magkaroon ng sariling bahay. And ang dami kong option, no? May nakita ako from Cavite, from Rizal, Antipolo, uh, Montalban, at siyempre sa Bulacan. So, ang reason kaya ayoko sa Cavite ay matraffic, malayo. It took me almost two hours, forty kilometers para makakuha ako ng ganda-gandang bahay. Sa Antipolo, ganun din, no? Tapos sa Cavite, pag sumabog yung Taal, damay. Mga ganong reason. And dito sa Bulacan, ang issue naman ay traffic at bahain. But I do my research na yung lugar pala ng Bulacan, hindi lahat traffic at hindi rin lahat bahain. So pag usapang traffic, manageable kasi dadaan ka naman ng N L E X. That's why I choose Santa Maria kasi from Santa Maria, it took thirty minutes, nasa Manila ka na.
Pag nasa N L E X ka. From our barangay to the N L E X took twenty minutes. So, around one hour din yung biyahe ko from Manila. So, malapit lang. And twenty-five kilometers lang yung life from Manila. So, ganun kalapit. At yung baha naman, nalaman ko na ang baha ay nasa Marilao, Meycauayan, around Bocaue. Pero di sa Santa Maria, especially dun sa barangay namin, medyo mataas, walang baha. So, I think safe ako. Hindi ko naman sinabing sobrang perfect, but for me, this is good. Best option yung Santa Maria, Bulacan for me. And isa sa reason, we've been renting for so long, six years, and I think baka umabot ako ng isang milyon na rent. At walang nangyari. Although, malapit, yes, but this time, I want my income may mapuntahan. At least, magiging akin yung bahay. So, yan po yung mga dahilan bakit ako umalis ng Q C. Now the question ay, ano ba yung nabili mo? Saan ka nakabili? So, I stay here in now sa Bulacan, Barangay Catmon. To give you an idea, meron akong short house tour. Watch nyo na lang po ito. As you can see guys, yung bahay natin, medyo gabi na natin na i-shoot. Pero ito na yung medyo finish, hindi pa siya tapos. Sa picture na papakita ko, makikita nyo na ginagawa pa lang yung bahay. Minsan nga, nag, ako yung naghuhukay dyan eh. Tara, punta tayo. Bali, ito yung naging parking space natin. Hindi na tayo nagpagawa ng gate kasi magiging masikip. Wala tayong bubong sa parking space. Wala, I mean, wala tayong ki-, kisame. Yan. Tapos, itong nakikita nyo pinto dito, ano yan? Ah, yan yung extension namin na, ano, na room. Yan yung playroom ni Shai. So, yan. So, pero doon tayo papasok sa kabila. Dito tayo. So, ito naman yung magiging tindahan namin. So, ito yung tindahan ng mama ko. So, yan. Kakatapos lang. Ha-, halos kakagawa lang last week. Pero wala pang paninda. So, we are planning pa. Yan. Medyo sliding yung door natin. So, pasok kayo. Yan. Yung main door natin is uh, panel door, sa mahogany door. Tapos, ito na yung pinaka, uh, ano ba tawag dito? Living area, pinakasala. Maliit lang, wala pa kaming gamit. Diba? Hindi pa, ano, hindi pa maayos yung mga gamit namin. Tapos, ito na yung dining area agad. Diba? Dining area na agad kung saan kami kakain. Diba? Tapos, ito, magkakaroon kami ng cabinet dito soon. Tapos, ah, uh, yan, ito yung mga ano namin. Meron sa dining area namin, merong ilaw, <laughs> drop lights or chandelier, di ko alam. Tapos, ito naman, nabili lang namin to sa ano, nabili lang namin to sa Lazada, ay sa Shopee. Yan, both yan, itong na to. Tapos yung C R namin, ito, Yan, sliding din para maluwag. Tapos,
Daddy so me.
yan, yan. Medyo maliit na C R pero pwede na sa amin. Okay, tapos meron kaming ano, ito, ako lang gumawa nito. Pakita ko sa inyo kung paano ko to sinet up kasi dati nga nito, ito siya eh, hindi ganun siya. So kailangan ko siyang gawa ng workaround para mapagana ko itong sliding door nang hindi nasisilipan yung nasa loob. So yun. Tapos ito, pinagawa ko lang din to sa pinsang ko, wala to dati. Yan, para magkaroon lang ng division yung uh, living room saka dining area. So yan, dito naman tayo sa ating uh, ano ba ito? Kusina, kitchen. <laughs> So yung kitchen natin, ayan po yung itsura na mga lahat, ginaya ko lang sa mga nakikita ko. Ito, nakita ko to sa office namin. Tapos yan, itim. Ito, binili namin to sa itong cabinet boat. Binili namin to sa Shopee. And kami na lang din ang nagkabit. So, di na namin pinagawa. Merong konting, uh, ano, uh, tawag dito, uh, cabinet dyan. Tapos ito, wala pa, no, kulang pa talaga. Uh, tapos yun, ito yung mga ano namin. Bale, ito na rin yung nagiging, ito na yung naging space namin for, tawag dito, uh, laundry. So, yun yung washing. Kaya meron na dito mga nakahang or something, mga mga sabon nandiyan nakalagay, mga medyo yung mga makakalat namin gamit, dito na nakalagay sa kwarto na to. So, ito yung extension. Dito na yung playroom ng ni Shai, ng anak namin. Ayan. So, tapos ito, ito yung tagusan ng room namin. Ayan. Kunin, kunin ko lang yung ano, susi para makita nyo. Ayan. Ayan. So, yan. Ayan yung kotse. Tapos yung ano. So, yan. Punta naman tayo ngayon sa taas. Pag sumilip ka sa taas, ayan, may chandelier, siyempre. Dark light. Yan, open natin yan. Nabili lang din namin yung sa Shopee. Yung bahay namin pang Shopee. Dito, merong dalawang room. Okay, so ito yung uh, isang room, yung aming pinaka, ano ba tawag doon? Master bedroom. Yan. Pero ito yung kwarto lang namin. So yan, para pumunta kayo dito. Ayan. So yung tricolor natin na ano, yan. So maliit lang, nandito na rin yung ano namin, mga aparador na ano, yan.
My toy.
So dito kami natutulog. Tapos ito naman yung aking Computer room. Ayan. So, dito yung computer room ko. So, ito yung pinaka computer room ko. Hindi pa masyado nakaset up. Unlike nung na, nung kami sa condo, nakaset up yung computer room natin. Meron tayong background ngayon. Ito lang muna ang nandito, no? Dito yung electric fan, nandito yung ano. Yan lang, no? Paka ano pa, uh, uh, bare pa nung ating ano, yung ating room. So, yan po, yung ating small house tour. So, next time, pagka nag-house tour ulit kami, medyo kompleto na siguro yung mga gamit. Yan lang po. See you. Thank you sa panonood at magkita-kita tayo sa next video for the other details and more updates ng aming bahay. Maraming salamat. See you po sa next video.